Hi guys! Hello mga Kristianong Gala. Ngayon lang tayo nakagawa ng video. At for today's video guys ay maglalagay tayo ng bracket sa gutter. Dahil natapos ko na yung paglagay ng purlins, ayun sa taas. Tsaka naglagyan na rin ng bubong. So paglagay ko ng gutter, kulang na lang ng bracket, kaya ang gagawin natin ngayon ay maglalagay tayo ng bracket sa gutter. So let's go! So aakyat na tayo dito sa hagdan guys. Ayan. Ayan aray. Andito na tayo sa bubong. Ang mingming ko. Ay, tisoy tisoy. Ayan. Maski saan ako guys, sumusunod yan sa akin maski nasa bubong. Ayun guys. So ang gagawin natin ngayon guys, ayan yung ginawa nating bubong. Tapos dyan tayo akyat sa puno ng guyabano. Tapos tutulay tayo dyan sa ginawa kong andamyo. Akyat dun sa bubong. Ganito talaga yung ano guys, pinanganak sa pobreng Junjun. <laughs> So akyat na tayo guys.
So ayun guys, nandito tayo sa tuktok ng bubong. Umuuga-uga guys kasi wala pang brace. Ayan. Ayan yung bracket na ginawa natin. Ayun. Ito yung ginawa ko kahapon guys. Solo ko lang binubungan. Ayan.
Ako lang mag-isa nagbubong guys. Tamang-tama eh makulimlim kaya umakyat ako. Hirap kasi magtrabaho sa bubong pag mainit. So, ayun guys. Pinawisan ako ng maraming singot. So, baba na tayo guys. Nagawa na natin yung paglagay ng bracket. Ayan, dyan tayo dadaan, oh. Yihi! Umuuga. Yeah! Sus, Mariusip. Eh, buhis buhay to guys. Buhis buhay. <laughs> So, mamaya na guys, bababa na ako. So, bago ako bababa guys, magpaalam na ako sa inyo. At huwag nyo naman kalimutan, i-click ang like, tapos subscribe mo, at saka kung pwede, share. So, maraming salamat guys. Ha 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 ha. Bye!